Hi everyone! Welcome back to my channel. For today's video, magpupunla tayo ng pechay. So yung ginamit kong lupa, rice hull, saka yung compost. Ay! Bubod lang natin siya. And then, yan lang kadali magpunla ng pechay. Okay. 2 weeks to. So, pwede na natin siyang i-repot. Yung pechay kasi full sun siya. Tapos, maano siya ng mga uod. Pero ginagamit ko dito, organic. So, hindi talaga mawala yung uod sa pechay. Ito yung pinakamadaling gagawin ng pechay natin. Yan, tapos diligan lang natin. Sa pagpunla, 90% rice hull para pagbunot mo ng, pag-transplant mo, hindi masira yung ugat niya. Kasi mabilis siyang tanggalin.
After 5 days natin napunla, ganito na siya kalaki. Update sa tinanim nating pechay, ito na. Ayan. Inano kasi ng manok. Tapos yung isang pot, naku, wala na. Ubos na lahat. Hi guys, mag-harvest tayo ng pechay, 25 days after nating niripat. Aray ko, so hot.